Afternoon mga kachabi, for today's video, renovate po tayo sa ating kulungan ng mga biik mga kachabi. So ayan, flex ko po sa inyo. So ayan mga kachabi, yan po yung first project ko. I-renovate po natin yung ating uh, bahay ng ating mga biik. Yan po yung mga kulungan ng mga biik ko mga kachabi dati. So ilang mga baboy na din dyan nakatira. Bago, bago namin bininta yung five pieces na uh, biik mga kachabi. So na nakabinta kami ng forty-six thousand, tapos yung twenty-six binayad namin doon sa aming utang. So may natira na twenty. Kaya yung ten thousand pina-renovate ko dito sa kulungan ng mga biik para lifetime na siya ba. Para hindi na bitaw mag ano, hindi na siya mag ganyan pag masira. Ayusin na naman ni Daddy. Kaya ayan, sabi ko i-renovate na yan para soon pag uwi ko, magbuhay na lang ako ng biik kahit andyan na ako sa bahay o meron akong inaalagaan ng mga biik ba. Ngayon, okay. Sabi last year pala to, nirenovate ko yung aking kulungan ng mga biik. Nung may natira pa na bininta ko yung biik, may natira ten thousand yata yun, uh, twenty thousand. So yung ten thousand, uh, pinarenovate ko doon sa aming biik. Pinahalo block ko talaga lahat ba para for ano na siya, for lifetime. Kasi dati is ano lang siya, kahoy-kahoy lang. <coughs> Kaya ayun, may natira sa pagbenta sa aming biik nung last year. Kaya ayan, nirenovate ko. Para lifetime na talaga yan mga kachabi soon. Nila, sila dalawa ni Daddy. Hanggang dito niyan mga kachabi, nakita niyo may parang bato. So sa susunod, malaki na ito, hindi na siya maliit. Kasi dati mga kachabi, maliit lang yan, di ba? <laughs> Yung baboy namin, yung biik namin, sobrang sikip dyan. Parang naiipit talaga siya. Hindi niya alam kung paano siya lalabas dyan. Kaya ayan mga kachabi. Pero alam niyo ba mga kachabi, pag dyan ako, pag wala si Daddy, ako din magtrabaho dyan. Gustong gusto ko yan magsira. Huwag mo lang ako papandayin kasi sobrang hirap yung magpanday. Pero pag pasirain mo ako, ako mabilis ako dyan. Kaya ayan mga kachabi, mabilis lang yan magsira. Pansin nyo ba mga kachabi, itong lalaki pag magiba ng bahay, iniisip pa nila yan kung saan sila magsimula. Pero pag ako ang magtrabaho dyan talagang pag sabi na giba, giba lahat yan ya. Lahat, lahat yan. <laughs> Wala, hindi yan aabot ng ilang oras. Pag sabi ng ano, igiba, igibain ko talaga yan. <laughs> Ganyan ako, gusto ko kasi rush. <laughs> Alam niyo mga kachabi, <laughs> itong kulungan namin, ang dami nang nakatira dyan ng mga biik last ano pa, two thousand twenty-one o two thousand nineteen ba yun? Eh ngayon, pag mabinta na yung biik namin, sobrang laki. Ako ang mahirapan, lalo na pag ako lang nung nakulong yung asawa ko. Ay Diyos ko, ang hirap. Buti nga yung nagbili sa aming biik, mga lalaki sila, giniba nila yan. Kaya sabi ko, kayo na ang mag-ano, trabaho dyan kasi hindi ko alam, wala din naman yung asawa ko dito. Kaya ayun mga kachabi, buti nga mayroong isang biik naka, ano, na, natira. Buntis yata yun, sabi niya bilhin daw nila. Sabi ko wag. Ito lang ano, ito lang isa naka, uh, natira. Uh, gawin sana namin yung anahin, pero ngayon nagka-problema, kaya ayun, bininta namin. Nakatulong din kahit papaano yung magbuhay ka ng mga biik. Yung parang ano yan siya eh, parang alakansya yan eh. Oo mga kachabi, para kang nag-alakansya pag magbuhay ka ng mga biik. Kaya yung sahod mo, baga, yung sahod mo napunta dyan para ginawa mong alakansya. Kaya ayan mga kachabi. Pero very sad mga kachabi, um, kasi nga nawala yung mga biik namin. Kaya nag, ano na naman ako, nagsimula na naman ako kasi na back to zero ako noon. Nabutan kasi kami ng ano, yung sakit ba na hindi ko alam kung anong sakit yun. Talagang ubos yung biik ko. Last year pa pala itong pina-renovate ko mga kachabi, itong ano, itong aking kulungan ng biik. Last year pa ito, kaya ngayon ko pa naisipan na ano, na ipopost. Kaya ayan. Uh, mamaya mga kachabi or soon, uh, mapakita ko po sa inyo yung ano, paano na siya natapos, kung ano na siya ngayon. Kaya ito muna yung update ko muna sa inyo mga kachabi. So yan lang po muna yung vlog natin for today.
So, yan lang po yung vlog natin for today mga kachabi. And don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, and bye-bye. See you next vlog.